Huwag kang gagawa ng sarili mong karma. Tayo naman talaga ang gumagawa ng sarili nating karma. Kapag wala kang ginagawang masama, walang masamang dadating sa'yo. Walang problemang dadating sa'yo. Tama, nagdi-dribble lang naman lahat talaga ang mga bagay na ginagawa natin sa mundo. Kung maganda ang ginagawa mo, maganda naman talaga ang babalik sa'yo. Of course, it will come back. Babalik at babalik ang good karma sa'yo. Kahit na ano pa ang sitwasyon mo, kahit ano pa ang kalagayan mo, babalik at babalik ang magandang ginawa mo. Mapa sa pamilya mo, kaibigan mo, kakilala mo, babalik at babalik yan. Ang mga good karma na ito ay nakalista, hindi mabubura. Kapag nag-release ng good deed, kahit ipunin mo pa yan, babalik at babalik yan. At ang mga babalik na magandang ginawa natin, madalas, ito ang nagsasalba o nagsisave sa atin every time na may malaki tayong problema.